Oh my gosh, it's so pretty. Oh, with my nails. With my nails done. Ang sarap ng kape na to, promise. At ang asawang jog it. Come.
Come, come here. Come, come, come.
Come na. Palitin mo siya. Isa pa. Come. Dali. Baby dog. Lahat baby dog ang tawag ko yun, no?
Ako na.
Come here. Akin na, para sa akin siya <laughs> babait. Alam, inawasan mo paano siya babait sa'yo. Baby, ang layo na namin. Huwag ka sunod, ha? Kasi pag sunod ka, mapapagod ka. Ang layo na namin, min. Sunod ka ng sunod. Ha? Mamaya, bibigyan kita. Huwag ka sunod kasi malayo pa kami. <laughs> Sumusunod siya. Ah, dog. Loyalist talaga ang mga dog, eh. Hindi. Paano pag ako tumakbo?
Tumatakbo siya. <laughs>
<laughs>
Kita niyo siguro marami pang tinapay.
Talaga, di kanya titigilan kasi may tinapay ka pa. So, ayun.
Okay.
Oy, may bago tayong loyalist din. <laughs> Mm-mm.
Nakailan tinapay? Huwag niyo na lang.
Ikaw na lang.
Sit.
Ayaw nung isa. Sit?
Sit, sit.
Ayaw nyo, okay.
Sit.
Thank you.
What?
Huwag mo na yung isa, oh.